Bakit naman ikaw gumagawa niyan? Gusto mo, tulungan kita.
Hindi. Kaya ko na to.
Teresa, may gusto sana akong sabihin sa'yo eh.
Eh, ano?
Teresa, hindi ako si yung... Hindi ako yung...
Hindi ka... Sino? Ano?
Hindi ako mapalagay. Pag nakikita kitang malungkot. Tsaka, alam ko naman si Puchi ang dahilan kung bakit ka nagkakaganyan. Kung may maitutulong ako, sabihin mo lang. At kung may magagawa ako, sabihin mo lang sa akin. Nang, pwede ho bang magtanong?
Ano yon?
Kilala niyo ba yung mag-asawang si Rosa at si Tino? Yung may pamangkin na bata, maliit, si Puchi.
Ah, si Puchi. Doon lang sa pangalawang kalye, sa unang bahay kanan. Ayun lang, oh.
Diyan lang. Salamat ho, Nang.
Oo.
Ikaw na tao ka, oh. Masyado ka nagpapapaniwala doon sa chismoseng yan, eh. Abay, hindi tayo namunan, ah.
Malay ka bang di mag-aalok?
Tignan mo. Hanggang ngayon, puti pa rin ang iniinom namin. Tuloy.
Magandang gabi ho.
Anong ginagawa mo rito?
Eh, Nong. Relax lang ho kayo. Hindi ako pumunta dito para manggulo. Gusto ko lang kunin si Puchi.
<laughs> Ganon, ha? <laughs> Sige, kunin mo. Total, wala naman kami pakinabang sa batang yan, eh. Ah, total, nandirito ka na rin lang. Sa'yo mo lang makabawi!
Akin na yung bata.
Hindi!
Ayaw mo?
Uy! Balik mo yan!
Magandang gabi sa'yo, Teresa.
Ikaw lang pala. Akala ko kasi...
Alam kong si Pucci iniisip mo. Ayokong makita kang malungkot. Naapektuhan ako eh. Kaya may pasalubong ako sa'yo.
Ate!
Pucci! <laughs> Hoy! Andito na si Pucci!
Puchi!
Ay, Puchi!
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 Nandiyan ka?
Nandito ka na pala.
Salamat, ah.
Ay, Ma'am Teresa. Alay, may pakinabang di pala dito paminsan-minsan, no?
<laughs> Mm.
Oo, kahit kaunti. Kaunti lang, oo nga.
<laughs> Bakit?
Maghiwa-hiwalay tayo.
Dito ka muna. Mahirap pag dalawa tayo.
Ikaw ba talaga si Prince Kumar?
Bakit? Hindi ba ako mukhang prince? Duda ka ata eh. Halika, uwi na tayo. Halika na.
Kuya!
Uy!
Kuya!
Hi, Kuya!
<laughs> Oh, hi.
Hello!
Sino to?
Kuya, ito si Pucci.
Hello, Kuya.
Kiss, Kuya.
Kuya, pasalubong namin.
Andun sa kwarto. Uy, Jelly.
Bilis ah.
Sige na, dalhin mo itong mga bata sa kwarto at bigyan mo yung mga pasalubong nila.
Up.
Hello, Pucci.
<laughs> Sige na.
Okay, come kids. Let's go.
Hey.
Right here.
Oh, saan kayo galing?
Namasyal kami.
Kanina pa ako naghihintay dito eh.
Eh bakit naman kasi hindi mo sinabing darating ka para napasundo ka namin?
Wala eh, biglaan kasi itong uwi ko eh.
<laughs>
Nasaan si Prince Rajiv?
Prince Raji.
Oo, yung kaibigan ko. Si Prince...
Prince Raji.
Sino siya? Sino ka?
Kuya, yan si Prince Kumar.
Anong Prince Kumar? Hindi naman itong kaibigan kong prinsipe ah. He's a fake!
Sandali, Kuya. Ang ibig mong sabihin, itong taong to na ilang araw namin pinatira dito sa bahay natin ay hindi yung kaibigan mong prinsipe?
Hindi nga.
Teresa, magpapaliwanag sa...
Huwag. Huwag ka na magpaliwanag. Ayokong marinig ang mga kasinungalingan mo. Sabi ko na nga ba'y tama ang kutob ko sa'yo noon pa. Isa kang manloloko. Mabuti na lang hindi ko pa lubos na binibigay sa'yo pagtitiwala ko.
Pero...
Mabuti pa umalis ka na. Umalis ka na!
Mabuti pa umalis ka na. Bago kita ipapulis.
Ayoko na makita pagmumukha mo. Umalis ka na!
Nay! Nay! Nay!
Oh, bakit anak? Aalis ka na naman?
Nasabit ho ako eh.
Naku, ano na naman tong gulong nasangkutan mo?
Medyo nagkakagulo dun sa trabaho ko eh. Kaya, aalis muna at magpapalamig ako.
Naku, maimpluwensyang tao yung mga nakabangga mo ah. Naku, magdasal ka ha. Humingi ka ng tulong sa Diyos.
Opo. Sige, Nay. Maiwan ko na kayo. Pero babalik ako agad pagkatapos itong gulo.
Diyos ko, mag-iingat ka ha.
Alis na ako, Nay.
Pasalamat ka! Utos ni Mayor, kunin ka ng buhay!
Sige, sundan nyo!
Paano nangyari yon?
Sweet, sweet, ang puso mo. Ano ka ba? Relax ka lang.
Hanggang ngayon, hindi pa niyo mahuli yun? Gusto ba niyong idetalya ko pa sa inyo kung anong dapat niyong gawin? Ha? Abay, sayang ang binabayad ko sa inyo! Sangkatuta kayong walang silbi!
Sweet, sweet.
Ang lalaki niyong mga... Isang pipitsugin lang, hindi pa niyo mayari. Ito ang isuksok niyo sa kokote niyo. Kailangan malaman ko kung saan nagtatago ang hudas na yan. Kailangan pagbayaran niya sa akin ang kahiyang idinulot niya sa pangalan ko. Sheila! Bigyan mo ako ng kape.
With cream?
Black. With sugar.
Yes, sir.
Boss, kaya kayo ninenervyos eh. Kape kayo ng kape.
Reset.